Nakapag-init na ba ang lahat, mga mare? At dahil nga hindi kami sa bahay nag-New Year for today's video, ay talagang naghintay ako ng mga maghahatid dito sa kabilang bahay. Ito na nga ang mga naihatid dito sa bahay: 4 pieces na suman, baked mac, buko salad, and binotong. Di ko alam kung anong tawag sa inyo nito guys, pero sa amin kasi dito sa Bicol, binotong yung tawag. Ganun. Una kong titikman itong binotong. So, bale ito malagkit siya na bigas guys na nilagyan ng gata. Ganun. So, taste test tayo. I-rate ko kung ilan or kung pasok sa panlasa natin. So, unang subo. Grabe, masarap to guys. As in, hindi ganon kadami yung gata niya. Hindi siya nakakaumay. Kaya, i-rate ko siya ng 9 over 10. So, ayun guys. So, magsubo pa ako ng isa kasi masarap siya. Bali, konti na lang siya guys kasi kinain na ng Diyosawa. So, ayun guys, napasarap talaga. As in, konting-konti na lang to. Uubusin ko na nga to pero syempre, magtitira pa rin ako sa ating ibang kasama. Okay, next natin ay itong suman na bigas. Oo, bigas siya guys. Malagkit na bigas. So, ayan siya guys. Bali, iba to sa mga suman na kilala nyo, yung mga may chocolate. So, pure malagkit na bigas lang siya ata. Parang ganun. <clears throat> O, diba? May sumasabit pa. <laughs> Yung wishlist ko nga guys, ang alam ko is iPhone. Pero ngayon, ubot sipon talaga yung binigay. <laughs> So, mabalik na tayo dito. I-rate ko siya guys sa unang kagat is 7 over 10. Ganun. Hindi siya ganun katamis, pero gusto ko pa mas matamis dito. Pero, so far, masarap naman siya guys. Napakagat pa nga ako ng isa dyan kasi gusto kong baka maiba pa yung ratings ko. Charot! Okay, next itong salad. So, buko salad siya guys. Kung i-rate ko siya is 7 over 10 lang din siya. <laughs> Masarap siya guys. Hindi din ganun katamis. Tama lang para sa panlasa ko yung tamis niya. Kaso wala akong nalasahan na cheese. Ganon. Gusto ko kasi dito yung maraming cheese. Pero syempre binigay nga lang, diba? So, yon. Pero for my taste test, 7 over 10. Okay, last natin is itong Bake Mac. So, i-rate ko siya guys ng 6 over 10 since inumaga na siya.
Hindi na nalalasahan yung white sauce. So, mas masarap kasi sa Big Mac yung maraming white sauce na toppings. Doon yung malalasahan na masarap talaga siya. Ganun. So, yun. Don't judge me, guys. This is only my preference. Ganun. So, I will end the video na, guys. Thank you so much sa lahat na nagbigay nitong foods. Happy New Year! <laughs>